Samantala, kaugnay pa rin po ng uh, epekto ng nagdaang bagyo. Nasa linya po ng ating uh, telepono si Cagayan P D R M O Head, Ruelie Rapsing. Magandang umaga po.
Uh, yes, hello. Uh, magandang umaga po.
Right, good morning po. Si Diane Querrer po. Ito, kamustahin lang po namin ang uh, aftermath po ng bagyong Nando dyan po sa Cagayan dahil dyan po naglandfall ang nagdaang bagyo, sir.
Uh, yes, ma'am. Uh, all efforts now are uh, nakatuon na po sa ating uh, relief and recovery po. At uh, naka-schedule po ang ating uh, governor together with the regional director going to Calayan para makita yung uh, idinulot ni Super Typhoon na Nando doon sa uh, land, da, kung saan naglandfall po yung ating uh, yung yung uh, Super Typhoon po.
Mm-hmm. But what are the initial data that you have, sir, sa inyo pong opisina? Ilan po yung total na naapekto ang individual at um, may casualty po ba, sir?
Uh, you, yes, uh, merong uh, casualty reported. Somehow, uh, hinihintay natin yung official report ng M D R M O, no, para maging part siya ng uh, report natin sa P D R M O.
Mm-hmm. Mm-hmm. So still undergoing a verification. But sir, um, yung pong mga daan po dyan, um, passable po ba lahat or may mga area pa rin pong impassable?
Uh, all roads and bridges po natin, uh, major roads and bridges, passable po siya.
Mm-hmm.
Uh, wala po tayong mga impassable bridges and uh, roads.
Mm-hmm. How about, all right. How about damages po, sir, sa ating pong mga kabahayan?
Well, uh, initially, ang nakuha pa lang natin uh, yung uh, sa sector ng agriculture, um, uh, livestock and uh, fisheries, ma'am, ano. As to uh, the infrastructure, wala namang nasira mga major infrastructure like uh, roads or, or bridges.
Mm-hmm.
Ang uh, ang uh, ini-estimate ng mga coastal municipalities po natin, especially Calayan, yung mga structures na nasira talaga, yung mga totally and uh, partially blown na mga uh, bahay po.
Mm-hmm. Nabanggit, okay, sir.
So uh, until, until now, uh, ina-assess pa po ng mga local M D R M O natin.
All right. So undergoing assessment pa rin. But for, for the agriculture, so you mentioned, um, apektado rin po. May data na kayo dito kung gaano po ang halaga nito, sir?
Well, uh, partially, there was uh, amount uh, submitted initially from the agricultural sector. Uh, although we're still we're still uh, collating uh, the rest. Uh, umaabot na ng uh, three hundred million eh, as to the high-value crops, fisheries, and livestock.
Mm-hmm.
Mhm.
Uh, almost uh, one hundred million na rin.
Mhm, mhm. Alright, sir. Um, as we speak, sir, yung ating pong mga residente nakabalik na po sa kanilang mga kabahayan? Wala na po sa mga evacuation center?
Yung mga nanatili na lang sa evacuation center, no, yung mga totally blown yung mga bahay, uh, yung mga partially, they, they're uh, they're fixing their house, nasa ba, nasa evacuation center sila while uh, uh, nag, nag-aayos ng kanilang mga bahay po.
Opo. Mhm. May estimate kayo, sir, ng number na still in the evacuation area?
Ah, wala ma'am, wala pa tayong uh, nakuhang uh, reports pa. But uh, the directives yesterday is to make uh, sure uh, sa assessment uh, safe yung kanilang pagbalik po ng kanilang mga bahay po.
Mhm. Sir, hingi lang din ako ng information if you have. Dun sa tumaob na bangka, tama sa may area ng Cagayan?
Yeah, uh, the initial report is, uh, although hindi pa siya uh, officially reported by M three, uh, M D R M O Santa Ana, ano, um, these are fisher folks, mga tripulante, uh, mga uh, fisher folks from uh, Quezon. Uh, nakisilong sa Santa Ana.
Opo.
And uh, hindi na sila umalis doon kasi sa sa vessel nila.
Mhm.
Eh, nung uh, dumaan na nga itong bagyo, eh, tumaob na yung kanilang bangka.
Mhm. Mhm. Alright, so do you have data, sir, um, kung kamusta po yung mga sakay pong tripulante?
Well, uh, as I've said, uh, hindi siya pa kasi na i-officially report uh, by by M D R M O.
Okay.
But the the report was that um, out of the thirteen uh, uh, fisher folks, anim yung uh, na, na rescue, one is dead and uh, the rest uh, missing pa.
Mhm. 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 Alright, so we'll wait for the official report. Well, maraming salamat po sa inyong oras, Cagayan P D R M O Head, Sir Ruelie Rapsing. Thank you po, sir.